Okay, good morning po sa inyo lahat. Ito po ang ating channel, ang Tavzung Viewpoint. Again, balik po tayo dun sa ating talakayan. Ano? So, araw-araw po itong ating talakayan. So, napaka-importante po ng tatalakayin natin sa araw na to kasi ngayon po ay Saturday, tomorrow ay Sunday, Monday po election na. Midterm election 2025. So, ito pong tatalakayin natin ay napaka-importante ito kasi usually po kasi sa tuwing election, laging sinasabi nila yung mga tamang pagpili ng deserving na kandidato. Sinasabi nila ganito, mabait, etc. etc. So again, dito po sa tatalakayin natin, iibahin natin ang topic. So instead na magpo-focus tayo dun sa mga quality ng mga hinahanap natin sa isang deserving na kandidato, magpo-focus po tayo dun sa mga quality ng kandidato na dapat hindi ibinoboto. Okay, dun ito po yung tinatawag na <clears throat> ang topic po natin ngayon is ito po, asa na ba 'yun? 10 katangian ng mga politiko na hindi dapat ibinoboto ngayong eleksyon. Yun po ang ating topic. So, kakaiba po ito sa mga topic ng mga ibang dinidiscuss dyan sa ano na mga hinahanap nila yung katangian ng mga politician ay mabait, matulungin, matalino, etc. etc. Mga ganyan. So, ibahin po natin ang topic ngayon. So, mag-focus tayo dun sa 10 katangian ng mga politiko na hindi dapat ibinoboto ngayong eleksyon. Okay, mag-umpisa na po tayo ano, para hindi tayo matagalan. So, according dito sa na-research natin, ang mga katangian ng mga politiko na hindi dapat ibinoboto ng sambayanang Pilipino ay ito, number 1, may record ng katiwalian o nepotismo. Okay? So, napatunayang sangkot sa korupsyon, anomalya sa pondo ng bayan o paggamit ng publikong pondo para sa sariling interes. May malalapit na kamag-anak na inuupuan din ang mga posisyon ng pamahalaang politikal na dinastiya. So, yung number 1 pong katangian ng hindi dapat na ibinoboto ng mga political. Pag na may nakita po kayong mga politician na may mga bahid ng korupsyon, okay? May anomalya sa pondo ng bayan. So, again, kayong taong bayan po, bantayan po ninyo nire-report sa mga news article, sa mga social media na legit, legit, hindi yung fake news, disinformation at false narrative. I mean, kukuha tayo ng information doon sa mga mainstream media kasi yan po ay mga nag-research yan at nakataya ang reputasyon yan. Ibig sabihin, chances are hindi mga fake news at disinformation yung pinapakalat nilang information. So pag may nakita po tayo mga politician na may bahid ng korupsyon, may mga investigasyon or may napatunayan na na pruweba ng pagkamal ng pera ng bayan, yan po ang katangian ng hindi dapat na ibinoboto na politician. Okay, tandaan niyo guys yan na. Okay, so punta tayo dun sa number 2 na katangian ng mga politician na hindi dapat ibinoboto ng lahat ng mga botanteng Pilipino. Okay? Number 2 is palaging nangangako ng magic solution. So okay, yan guys, mabilis natin, madalas nating naririnig yan sa mga campaign rally, campaign sortie na mga nangangako ng mga pangako na suntok sa buwan guys. Napaka-imposibleng mangyari yung mga pinagsasabi. Again, yung mga ganyang politician, yan po yung katangian na hindi dapat ibinoboto. Nakalagay dito, nagbibigay ng pangarap, unrealistic o walang konkretong plano sa mga komplikadong suliranin. Halimbawa, poverty eradication overnight. Okay? Wala namang malinaw na detalyadong programa o roadmap kung paano ito isasakatuparan. Kaya guys, yung mga may mga huling ano pa ngayon na, huling mga sortie, pa-meeting, nangangako ng mga unrealistic. Common sense lang naman yan guys ha. Yung mga pangako na sa tingin natin ay imposibleng mangyari, yan, katangian na yan ng isang politician. Dapat hindi yan ibinuboto yung mga ganyang klase ng politician. Okay? Tapos, isa pa, may narinig akong isang senador na tumatakbo ngayon, wala siyang plataforma. Alam niyo guys kung sino yan. Pag ang isang kandidatong walang plataforma, walang plano sa bayan, sa pag-unlad, at hindi alam kung paano niya isasakatuparan yung mga pinagsasabi niya or wala siyang sinasabi, yun po, hindi din deserve no na iboto ng taong bayan. Yun po yung mga katangian. Okay? So, napakarami, at least 10 lang itong babanggitin ng guys natin. Ano? So, number 3, madaling mag-flip-flop ng paninindigan. Okay? Mag-flip-flop daw ng paninindigan. Nagpapalit-palit ng plataforma o paninindigan depende sa kung sino ang nasa kapangyarihan o kung ano ang uso para makakuha ng boto. Walang matibay na prinsipyo or core values na sinusunod. Okay. Ito po, marami ako nakikitang ganitong klaseng politician. Yung dati sumusuporta sa ganitong political personality, pero dahil nakita nilang parang mahina yon, lilipat dun sa kabilang political personality na sa tingin niya ay malakas at dun susuporta. So, ibig sabihin, namamangka sa dalawang ilog. So, yung isang ganyang klaseng politician po, yan ay hindi dapat ibinoboto ng taong bayan. Tapos lalo na yung walang matibay na prinsipyo, ano? Bilib ako dun sa mga politician guys na Maprinsipyo, yung walang pakialam siya kung matatalo siya o mananalo siya, basta naninindigan siya dun sa prinsipyo niya at mga ipinangako niya, regardless kung negative yun sa tao or positive, ang importante yung prinsipyo niya na susunod. Bibihira na po tayo makakita ng ganun mga politician. Nung araw po yun, pero ngayon iba na ang mga politician ngayon. Again, yung mga pa-flip-flop po na yan, yung mga pabali-balimbing na mga politician or namamangka sa dalawang ilog, yan po yung mga politician na dapat hindi ibinoboto ng taong bayan. Hindi lang po dito sa darating na election sa Monday, yan po ay every election dapat. So, I mean, itong content natin, ito mapapakinabangan ito ng taong bayan sa mga susunod-sunod na election pa. Anyway, nasa YouTube naman po ito, at least marireview niyo itong ating content. So number 4, ayaw ng transparency at open communication. So hindi bukas sa public scrutiny, hindi nagpapakita ng financial disclosure, hindi tumutugon sa mga tanong ng mamamayan o ng media. Madalas mag-ghost sa mga public consultation o hearing. Yan po, meron yan sa meron yan sa Congress at meron sa House at saka meron sa Senate. May mga politician tayo diyan na pag chinek nyo, halos hindi pumapasok at saka hindi nagpa-participate sa mga activity ng plenaryo. Marami tayong mga ganyan na na politician. Tapos yung bang tinatanong sa media doon sa issue laban sa kanya, it's either hindi sumasagot, ayaw niyang pag-usapan at maraming mga excuse. Yun po yung isang katangian din ng mga politician na dapat hindi binuboto ng mga botanteng Pilipino kasi yan, mga yan, kadalasan yan may mga inililihim yan at yan ay may mga anomalyang ginagawa kaya ayaw magpa-scrutinize, nagagalit pag sinita sila, pag pinagsabihan na tinatanong, ang laging sagot, pinupolitika daw siya. So, may mga ganyang tao na ang mga politician na puro excuse, wag lang matanong dun sa issue laban sa kanila, yan po, hindi din yan deserve na manalo or hindi din deserve na iboto ng mga taong bayan. Okay? So number 5, madaling maimpluwensyahan ng malaking interest o private donor. Okay? So marami po tayo dyan mga politician, especially sa Congress, sa House of Representatives at saka sa Senate, na mga naiimpluwensyahan ng mga malalaking negosyo dito sa Pilipinas. Kaya hindi natin mapababa yung mga kuryente natin, hindi pa tayo makapagpasa-pasa ng mga batas na may mga kaugnayan sa pag-improve ng ekonomiya natin kasi nga tatamaan yung mga negosyo nila. Again, yung mga ganyan pong mga politician, dapat hindi rin ibinuboto yan.
Yung ito, nakalagay nito, lumalakad ang mga desisyon o panukala ayon sa gusto ng malalaking korporasyon, lobbyist o campaign donor, hindi para sa nakararami. Ibig sabihin, yung mga naiimpluwensyahan ng mga negosyante. Ibig sabihin, yung kasi mga ano, yung mga senador kasi, mga congressman, sila yung nagpapasa ng batas eh. Tapos syempre, yung mga batas na yan, especially yung mga pang-ekonomiyang batas natin, tatamaan yung mga negosyante. Syempre, mga negosyante, pag tinamaan yung kanilang business interest, gagawa ng paraan yan para hindi makapagpasa ng batas. Kaya nga guys, mag-ingat tayo sa mga politician na may mga malalaking negosyo na ano na umiiral, kasi kadalasan yan yung mga pumipigil doon sa mga batas na makakatulong sa pag-unlad ng bayan eh. Kasi ang gusto nilang mangyari, yung business nila wag maapektuhan. Kasi pagka nagpasa sila ng batas na maapektuhan yung kanilang business, siyempre malulugi sila, di ba? So mag-ingat tayo sa mga politician na may mga malaking negosyo. Nandyan yan para hindi para sa bayan, hindi para protektahan yung interest ng mga mamamayang maliliit, kundi ang nandyan sila para protektahan yung mga negosyo nila, mga naglalakihang negosyo na especially na involved sa mga utility. Yan, may mga ganyan tayo mga negosyo, mga ano, mga politician guys, kilala mo, I mean kilala ninyo yan. So mag-ingat tayo sa mga ganyan. Wag natin, yan yung mga hindi dinideserve na manalo, na hindi deserve na mga iboto ng taong bayan, guys. Okay? Walang malayang paninindigan kapag nagbago ang paymaster. So, ibig sabihin, nakadepende yung kanilang desisyon doon sa interest ng mga negosyante. Yung mga ganong klase ng attitude ng mga politician, yun yung mga hindi dapat binoboto ng taong bayan, guys. So, number ano na tayo? Number 6. Gumagamit ng hate speech o demagogic tactic. Nag-uudyok ng takot, puot o pagkawatak-watak. Yung tinatawag na divide and conquer sa halip na pagkakaisa. Target ang mahihina o marginalized na grupo para pasikatin ang sarili. So may mga ganyan po tayong tumatakbo ng mga politician. So ang ginagawa po, pinagwawatak-watak tayo at nagsasabi ng mga negative sa campaign period nila na nagbibigay ng takot, puot, yung ikagagalit ng publiko, yung bukang bibig sa kanya yung mga salitang nakakagalit sa publiko para Para magkawatak-watak yung sambayanang Pilipino, at the same time humina yung suporta sa mga proyekto ng gobyerno para, alam mo yun, may mga ganun kasi mga politician na ano eh, actually pinapakalat pa nga yan sa mga fake news, disinformation at false narrative eh, yung mga pananakot na ganyan na bagsak daw ang ekonomiya natin, sobrang lala daw ng problema ng bansa, pabagsak daw ang ekonomiya kasi yung leader daw natin eh kung ano-anong mga sinasabi nila na mahina daw, et cetera, et cetera. Yan po ganyan mga politician, pag narinig ninyo yan, automatic i-cross out na ninyo yan sa mga balota ninyo at wag na ninyong iboto kasi wala pong mabuting mapapala ang sambayanang Pilipino sa mga ganyang klase ng mga politician. Okay? So yun, gumagamit ng hate speech. Yung mga, nako, may mga ano, naninira. Yung mga naninira na marami akong naririnig na ganyan kahit dito nga sa amin eh, may naririnig ako. Ang campaign, ang slogan niya, paninira dun sa kapwa politician eh, sa halip na maghayag ng mga plataforma niya na gagawin niya, eh, ang ginagawa na lang, sinisiraan yung kalaban na politician. Yung mga ganun pong mga politician, dapat, yan yung pong katangian na yan, ay hindi dapat yan ibinoboto ng mga botante. So number 7, ito yung number 7, napaka-importante nito. Ito yung katangian na talagang hindi dapat na nananalo kasi may mga ganitong politician na tumatakbo ngayon eh. Number 7, walang konkretong track record ng serbisyo sa publiko. Ibig sabihin, ito po yung mga kandidato na first timer na wala na yung kanyang karir ay wala namang kaugnayan sa politika, biglang tatakbo sa national election. May mga ganun mga kumakandidato ngayon na walang background ng public service pero ang lalakas ng loob tumakbo doon sa mga matataas na positions, especially sa Congress. Ang Congress kasi gumagawa po ng batas yan, nag-aamenda ng batas. Tapos biglang tatakbo doon, walang kaalam-alam doon sa trabaho. Yun po yung mga politician na yan, hindi dapat din ibinoboto. Yun yung katangian ng politician na no-no dapat ang mga botante. So, dapat kahit papaano nag-aral, may background ng pinag-aralan, or kahit papaano nag-umpisa sa mababang posisyon ng public service, at least maranasan man lang nila kung papaano magpatakbo ng serbisyo publiko, kung papaano gumagana. Hindi yung pag nanalo, pagdating dun sa Congress, kinakailangan pang i-orient kung papaano yung sistema, et cetera, et cetera. Alam mo yun, nag-aaral pa lang kung saan dapat hindi na po ganun ang sistema kasi dapat nakahanda ka dun sa trabaho mo eh. Day one pa lang. Dapat ganun yung mga politician eh. Kaya sa taong bayan, reminder po ito, yung mga walang track record ng serbisyo publiko, yan po yung katangian na dapat hindi ibinoboto. So nakalagay dito, baguhan sa politika na walang malinaw na naipakitang kontribusyon sa komunidad o pampublikong proyekto.
Madalas puro papery, sinasabi lang na magandang mamuno pero walang naunang patunay. So ibig sabihin, tayo mga botante guys, hahanapan natin ng pruweba yung mga kandidatong tumatakbo. Kung meron na silang experience, napaka-importante ng experience sa public service eh. Hindi yung kung kailan nanalo na, tsaka palang magkakaroon ng experience, etc. Kaya dapat po yung mga kandidate natin yan, talagang seryoso sila makatulong sa bayan. Mag-umpisa din sila doon sa pinakamababang posisyon ng public service. And then, umangat sila ng umangat para nakukuha nila yung experience. At by the time na nasa mataas na posisyon na sila, hindi na sila nangangapa. Kaya ano na, perfect na nila yung sistema. Kaya mas malaki po yung magagawa nila pag ganun yung kanilang diskarte sa pagtakbo sa politika. Okay, so number 8 po, na nakatangian na hindi dapat binoboto natin mga botante, ano, kasi tayo naman kasi ang tatamaan niya pag nagkamali tayo ng ibinoto eh. So number 8, hindi nagsusulong ng accountability at institutional na reforma. Ayaw baguhin ang sistema ng politika kahit alam na ito'y bulok o may sadyang pabor sa iilang makapangyarihan. Walang panukala para mapabuti ang election process, transparency law, or anti-corruption measure. So may mga ganyan pong tumatakbo mga politician na ayaw nilang baguhin yung sistema. Kadalasan po yan yung mga political dynasty niyan. Gusto nila ganun na lang po yung kanilang sistema doon para nananatiling sila lagi yung nananalo. Sa mga political dynasty po, kadalasan ganito yung katangian niya yan. Ayan, tapos wala nang panukala, walang maisip. May ganyan pong senador na tumatakbo ngayon na walang alam, hindi alam kung anong gagawin sa Senado. Pero ang lakas-lakas ng loob, tumatakbo ngayon sa Senado. Yan po, wag na wag ninyong iboboto yung mga ganyang katangian. Okay, so number 9, nakalagay po dito na katangian ng mga kandidato na hindi dapat ibinoboto ng taong bayan ay number 8, number 9, overly charismatic pero walang substance. Umaasa sa galing sa harap ng kamera o malalakas na rhetoric pero kulang sa konkretong kaalaman o expertise ng mga pangunahing issue katulad ng ekonomiya, edukasyon, kalusugan. So madaling maakit pero kapag nanalo hindi kayang bumangon sa hamon ng mga pamumuno. So kadalasan po ito yung mga kadalasan na actor turn politician. So magaling lang umarte sa camera pero pagdating sa action, pamumuno, leadership, yun po ay kulang. So may mga ganyan po tayong mga politician. So no-no po yan. Yan yung katangian na puro charismatic, puro papogi, sumasayaw lang sa entablado pag nangangampanya at walang malinaw na plataforma. Yan po ay isang katangian na dapat tandaan ng mga botante na hindi dapat nila ibinoboto. So, Number 10, ito yung pinakahuli natin kasi top 10 lang naman po yung ating mga katangian ng mga kandidato na hindi binoboto. Number 10 is nagpapabaya sa environmental at social justice concern. Walang konkretong plano o aksyon para sa climate change, adaptation, disaster risk reduction o protection sa karapatan ng katutubo, manggagawa, etc. etc. Mas inuuna ang profit-driven project kaysa kahit nakakasama na sa kalikasan. So, ito pong number 10 na ito, ito ay tumutukoy dun sa mga LGU na mga kandidato. Usually sila kasi yung nasa mga area dito sa ating bansa na may mga disaster risk. Okay, so pag narinig po ninyo yung mga politician ninyo, yung mga kumakandidato na walang konkretong plano dun sa inyong area na madalas tamaan ng mga disaster, again, kahit kilala yan, kahit sikat yan, kahit pogi pa yan or maganda, wag ninyo iboto kasi nga walang plano eh. Ganun lang po kasimple yun. So again, ito po yung 10 katangian ng mga kandidato na dapat hindi binoboto. So ano nga po ang masasabi ninyo dito sa ating i-share? At kung may masasabi po kayo, paki-comment lang dun sa ating comment section. At babasahin po natin yan. So sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po dito sa ating channel. At maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyo lahat dyan. Peace.